Dinideny po ng Armed Forces of the Philippines na umano'y may nag-walk out po ng mga general noong uh, July four sa isang press conference umano. At uh, ayon sa kanila, ito umano'y fake news at hindi totoo. At uh, sinasabi nila na hindi totoo umano itong sinabi po ni General Macanas. Ang pinagtataka po natin mga kababayan, bakit si General Macanas ang kanilang binabanatan? Dahil hindi naman po original na nagpalabas ng uh, impormasyon or balita itong si General Macanas. Kundi, ah, nakinig lamang siya dito sa ibinalita ni Dio Macalma ng isang radio station at ito po ay binigyan niya ng kanyang sariling komento at opinion patungkol po sa isyong ito. Ito, pakinggan muna natin ang sinasabi ni Dio Macalma para masabi natin totoo po na hindi si General Macanas ang nagpalabas nitong impormasyon. Kumbaga, hindi siya talaga yung first hand na nagpasabog nitong information.
Headquarters, Camp Aguinaldo. So, medyo nasyak ako. Sabi, ha? Meron bang ganyan? So, sinagot ko lang siya ng ano, hindi book, uh, wala akong balita niyan. Uh, <laughs> uh, hindi ko alam. Mamaya, nag-send siya ng uh, YouTube uh, vlog, uh, programa ni Deo Macalma sa D Z R H. Ito, sikat na sikat itong Deo Macalma, D Z R H. Talagang isa ata sa pinaka sikat o pinakamalawak na reach na radio station sa Pilipinas. Okay, pakinggan natin si Deo Macalma sa kanyang programa at ito ang topic. <laughs> Mga general, nag-walk out sa Command Conference. Ah, grabe. Ito, ay, parinig ko lang yung boses ni Deo Macalma.
Uh, iba, ha? Iba po ang uh, mga produkto ng uh, Philippine uh, Military Academy, mga kaibigan.
Yan.
Talagang, uh, ano ha? Uh, mga officers and uh, gentlemen. <laughs> Bakit uh, kanya mga kaibigan eh, alam niyo ba, ha? Abay, uh, ayon sa aking uh, bubit sa loob ng uh, Kampo Aguinaldo, Justice Sam, uh, abay, uh, akalain po niyo mga kaibigan eh, uh, uh, bagamat uh, nakipagtalo rin paminsan-minsan ang mga generals, uh, pero iba yung kanilang uh, attitude, yung kanilang uh, pamamaraan. Uh. Abay, uh, katulad na lamang uh, ito, uh, Apo Commander-in-Chief, Mister President, good morning. Abay, uh, nagkaroon po ng uh, discussion, mga kaibigan. Uh, mainit ang uh, discussion ng uh, isang uh, Top general at uh, isang opisyal ng uh, gobyerno, mga kaibigan, ha? Abay, uh, siyempre, anong uh, pinagtalunan? Eh, uh, tungkol po sa national uh, security issue, ha? At uh, ang ginawa nitong uh, general, uh, abay, uh, iba ang uh, breed talaga ng mga taga-P M A, mga mista, ha? <laughs>
So, ayan po, wag na po natin tapusin mga kababayan po natin. Basta binanggit po dyan ni Deo Macalma na may mga nag-walk out umano ah, na mga matataas na opisyal ng ah, kasundaluhan, mga kababayan po natin. At yan naman agad ang binigyan ng komento ni General Macanas. So, kumbaga, eh, bakit sinasabi nilang false itong sinasabi ni General Macanas? Eh, hindi naman siya ang original. Dapat ang i-take down po nila na video or uh, nagpalabas nitong original na impormasyon, di dapat yun ang kanilang kausapin at sasabihin na false information yung kanyang ibinalita. Kung hindi totoo na may nag-walk out. Pero marami pong naniniwala, mga kababayan po natin, at sinasabi na wala talaga tayong asahan. Kundi, i-deny talaga umano ng opisyal ng uh, Armed Forces of the Philippines itong walkout na ito, kung sakali man ito ay totoo. Tandaan natin mga kababayan, hindi ko sinasabi ito ay totoo. Okay? Hindi ko rin sinasabi na ito ay fake para sa akin. Dahil posibleng pwede nilang i-deny mga kababayan at sabihin na fake lamang. Kasi may isa pong uh, message na natanggap din po ang isang kilalang komentarista. Ito ang sabi dito. Okay? We are active members of Armed Forces of the Philippines and vehemently seek the earnest attention of our Commander-in-Chief, His uh, Excellency President Bongbong Marcos Junior While we support the proper chain of command as professional soldiers, we firmly believe that Secretary Gilbert Teodoro lacks the confidence to lead the defense and professionalism to take full responsibility for his action. Ito po ang uh, ipinforward sa kanyang mensahe mula din umano sa opisyal ng uh, sundalo ay noong July five, which is ang uh, command conference na naman umano na ginanap ay July four. So, a day after ng umano'y sinasabing walkout, uh, kumalat po yung ganitong klaseng messages, mga kababayan po natin. At sinasabi sila daw ay legit. Sila daw ay legit na membro ng kasundaluhan. Anyway, mga kababayan po natin, ito po yung naging komento ni General Macanas.
What's happening? Ang top government official, hindi niya pinangalanan. Wais din itong si Deo Macalma eh. <laughs> Sino yung top general? <laughs> Di rin niya pinangalanan.
Uh, but sabi niya, bossing niya yung kaharap niya eh, yung, siya, ako yung top general. Of course, hindi ito si General Brawner. <laughs> Hindi. Uh, kung top general na hindi si General Brawner, eh, nasa ano na yan, Vice Chief of Staff, Deputy Chief Staff, or yung mga major service commanders, Army, Navy, Air Force, or yung mga area command uh, chiefs. So, I'm sure, mga three-star general ito ha. Matapang. <laughs> Oh. Diskusyon tungkol sa national security. Hindi sila nagkakaintindihan. Nako, believe talaga ako dito sa ito yung ano, ito yung hindi nababayaran ano, ito yung tunay na P M A. Courage, loyalty, integrity. Itong general na ito handang ma-relieve. Relieve me, so what? Sabi niya. <laughs> Although hindi niya sinabing ganon. Hindi niya na matanggap yung takbo ng discussion siguro. Labag na sa kanyang pinapaniwalaan na tama, kanyang prinsipyo, eh sumaludo. Permission to leave, sir. Hindi na sila
Ayan mga kababayan po natin ha, ang uh, parte po ng uh, naging uh, komento po ni uh, General Macanas at parte po sa kanyang mga opinion po uh, na sinabi sa kanyang vlog, mga kababayan po natin. At para sa akin, walang mali po dito kay General Macanas dahil hindi naman po siya ang nagpakalat nitong impormasyon. Hindi naman po siya ang nagsabi na umano'y may mga nag-walk out, ganito, ganito. Ang uh, nagsabi naman talaga ay si Deo Macalma. Pero ang tanong, mga kababayan po natin, ito ba talaga ay hindi totoo o pilit lang po pinagtatakpan para hindi po mabulgar at lalong hindi maalarma ah, yung ating mga kababayan, particularly din po ang mga kasundaluhan? Kasi pag malaman po yan ng ilang miyembro ng mga sundalo, eh baka sila po eh sumunod, lalong-lalo na ito po ay mataas na opisyal. Sa ngayon, mga kababayan po natin, ang sinasabi nila ay ito ay hindi totoo. Okay, uh, sabihin natin, sige, hindi totoo. Ah, pero malalaman natin yan pagdating ng tamang panahon. Kung ito ba, ang mga impormasyong ito ay pilit lang po pinagtatakpan ah, ng mga matataas na opisyal. At bakit ah, eh, pinaparisan ngayon ng umano'y mga opisyales, matataas na opisyales ng uh, kasundaluhan po natin, active at retirado, itong si Gibo Teodoro. So, ibig sabihin po ba, talagang hindi kayang i-handle po ni Gibo Teodoro itong pamumuno sa Department of National Defense? So anyway, para sa karagdagang development at update patungkol po sa issue ito, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat.